Yun no, magandang magandang tanghali sa inyong lahat dyan, mga boss, amo, manager. Ayan, dito po tayo sa Decaro. Ayan, kung saan dito po ako nagwo-work. Ayan, Decaro. Ayan, dito lang po yan sa may Paombong, Bulacan. Ayan, at ngayon nga po ay napakalakas ng ulan. Ayan. Dahil sa Bagyong Goring at Hana. So, ayun, nagkaroon tayo ng habagat. Kaya mayroon naman tayo pag-uulan. Ayan. So, di tayo makagawa ng maayos dahil napakalakas ng ulan. Anggi. Ayan. Nakita niyo. Ayun, no? Ayan. It's a rainbow in the sky. Ayan. Kaya maglagi po tayo magdadala ng kapote dahil para hindi po tayo magkaroon ng karamdaman. Ayan. Dahil sa panahon natin ngayon, tuwing hapon ay umuulan. Ayan. Ayan, dito po kami gumagawa. Ayan, maulan eh. Ayan, lalagyan na lang namin ng lona para makapagtrabaho kami ng maayos. Ayan. Ayan po yung makina na binabaklas ko. Napag-abutan na ng ulan. Yun o. Tumila rin ang bahagya. Ayan. Dito po kami sa may San Isidro 2, Paombong, Bulacan. Sa nais pong magpagawa dyan, dito lang po kami sa may matatagpuan sa San Isidro 2, sa may Decaro. Ayun o.